So ayan guys, samahan niyo ako guys. Suot na naman ang aking mahiwagang sombrero. Ayan na tayo naman. Mamimitas tayo guys ng bunga ng kalamansi at napakaraming kalamansi at ang lalaki talaga guys. Kaso mataas, medyo mataas. So kailangan ko ng hagdan. So, ayan, kinuha ko na nga yung hagdan doon sa tindahan at dinala na dito. Pero hindi ko alam kung paano ko ito makukuha kasi napakaraming malalaking bunga doon guys sa taas. So ayan, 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 ayan. So gumagawa ko ng idea kung paano ko siya makukuha lahat. So, let's start guys.
So, ayan na guys, ito lang muna yung aking nakukuha. So, aakyat pa ulit ako guys. Kasi napakarami pa talaga doon.
So, ayan guys, ang dami ko pa talaga nakuha mga kalamansi dyan at ang dami-dami pa talagang bunga. Ay naku guys, at hindi ko alam kung saan talaga ang abutin ko kasi sobrang taas talaga guys at medyo natatakot din ako sa aking hagdan. Ayan, kasi alam nyo naman, gawa lang naman siya sa kawayan. So, natatakot din ako baka kasi maputol or mabali yung aking hagdan. O ayan, bababa na ako guys at lilipat na naman ako doon sa kabila. So, ayan, naghahanap na naman ako ng mapagpwesto ng aking camera. Ay, naku guys, ang hirap-hirap talaga kapag mag-isa kang kumukuha ng video na i-upload mo dito sa YouTube. Ayan guys, so, ang sinasabi ko nga ay tiyaga-tiyaga lang at mapupunta din ang nilaga sa atin guys. So ayan, naakyat na naman ulit si Neneng. Ayan, inaalog-alog pa yung hagdan at baka siya ay mahulog. Ayan, pakaway-kaway pa siya. So ayan na guys. At akyat na naman siya. O ayan, akyat na naman, akyat. Hala, sige, akyat.
Yan, akyat lang. Sige, akyat lang. Walang bayad yan. Hindi ko na iniisip guys na mahuhulog ako guys o masusugatan ako sa mga tinik ng kalamansi. Kasi guys, sa sobrang saya ko at ang lalaki talaga guys ng mga kalamansi. Kaya hindi ko na iniindak na ako ba ay mahulog or mabali yung aking hagdan or masugatan ako sa mga tinik ng kalamansi. O, so ayan. So ayan na guys at namimitas na ako. Ayan, nakita nyo yung aking plastic na dala-dala, plastic tray na dala-dala guys. Halos mapuno ko yan guys. Alam niyo, ang saya-saya ko talaga guys at ang dami-dami kong nakukuha at ang laki-laki ng mga kalamansi natin guys. At pagkatapos ngayon guys, at ako ay nagtimpla ng kalamansi juice sa aking tanghalian. So pati na rin yung aking tatay ay uminom na rin ng tinimpla kong kalamansi. So ayan guys, sana masaya kayo guys sa panonood nito guys. Ay talagang, kasi kung sa akin lang guys ay talagang masaya talaga ako guys. Kasi ay nako, ang dami ko talaga nakuha ang kalamansi, isang puno lang siya pero napakarami ang bunga niya kasi ang lalaki parang kiyat-kiyat. Ay kaya halos lahat ng mga dumadaan dito pag nakakita yan, nagsasabi talaga sila na hindi daw yan kalamansi, kiyat-kiyat daw kasi napakalaki talaga ng bunga niya. So hybrid pala yung kalamansi namin, galing pala yan sa Oman, dala pala yan ng mama ko nung siya ay umuwi galing doon. So ayan guys, sige lang ako ng panguha ng panguha guys hanggang sa maubos ko yung kaya kong abutin. Ayan. So ayan guys, pababa na nga ako guys at hindi ko alam kung anong gagawin ko. Ayan, titingnan ko pa yan. Ayan, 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 ayan.
So guys, tapos na ako mag-harvest ng kalamansi pero ang dami pa talaga sa taas.
Oo, titingnan ko pa yan dyan guys.
Tapos ang lalaki guys.
Titingnan ko pa yan. So ayan, tinitingala-tingala ko pa yung puno.
Hindi ko iniindak na ako'y mahuhulog at maangas kasi ang lalaki ng mga tinik.
Ay, naku, tuwang-tuwa talaga si Neneng sa kanyang kuha ng mga kalamansi.
So ito yung nakuha natin guys.
Ay naku, hindi niya iniindak yung init ng araw.
Ito na siya guys. Ayan.
Ayan na guys, so tingnan nyo guys, at ang lalaki talaga ng kalamansi.
Yan, lilinisin natin. Tatanggalin natin itong mga hindi talaga oh, diba?
O diba, may mga hinog-hinog na guys. Yan o, yan, ang lalaki talaga. Ayan, ayan, ayan.
So ito na nga mga kaneneng.
So ayan na guys, at ako lilinisin ko na yung kalamansi natin guys.
Ito na yung aking kalamansi. Ayan. Tanggalan na natin siya ng mga dahon para malinis tingnan.
Tatanggalan ko na siya ng mga dahon para malinis tingnan. At saka ilagay ko na yan mamaya sa ref guys para tumagal siya.
Ay, alam niyo guys, hindi ko iniindak na ako'y mabalik.
Kasi mga medyo hinog-hinog na guys yung iba.
Kasi naano talaga ako kasi ang lalaki. Tingnan niyo yan. Mga neneng, ayan o, oh, ang lalaki.
Yan, o, tingnan nyo guys, ang lalaki talaga guys.
Sus, Ginoo.
Naku, tuwang-tuwa talaga si Eneng. Ayan guys, at ang
Ang dami-dami talagang bunga. Marami pa doon sa taas. Kaso lang, sobrang init na kasi.
kahit na ako'y may sugat-sugat yan sa kamay, pero sa totoo lang guys, nagupit ko yung daliri ko guys kahapon kasi nung namimitas ako, paggupit ko ng kalamansi ay hindi ko alam na yung daliri ko pala nandoon.
Tsaka puno na yung lagayan ko. Mamaya balikan ko yon. So, libre na tayong juice. Fresh na fresh. From the backyard. Diba? Ang lalaki pa. Tatlong piraso ng kalamansi.
Asos, at nagupit ko yung daliri ko, pero okay lang kasi ang dami ko namang kuha na kalamansi.
Isang basong juice na. Tingnan nyo. Oh, parang siyang kiyat-kiyat.
So ay, ang saya-saya ko talaga. Ayan, ayan, pakamot-kamot pa si Neneng.
Ayan, oh, laki, oh.
Ayan, ayan, pero pagod na yan. Sobrang init at oh, ayan, namamadali na yan.
So, ayan guys, natapos ko nang linisin yung aking kalamansi.
Oh, ayan, ayan, ayan na.
So, tingnan nyo guys.
Ayan na.
So, ayan, ayan. Oh, yan na, malinis na.
So ito na guys, ayan, masarap na talaga magtimpla.
Ayan na guys, o diba ang gaganda, ang lilinis na ng kalamansi.
Ayan, nakaligo muna ako guys, tapos magtitimpla ako nito kasi kakain ako ng tanghalian.
Ang ganda tingnan guys at nangingintab-gintab talaga guys. At fresh na fresh talaga.
So, what's up na lang guys, wait, wait nyo na lang guys, at ako magtimpla nito guys.
So ayan na guys, maraming salamat sa panonood.
Ay, napakasarap.